Uh, magandang hapon, no? Uh, panibagong resort na naman ang ating uh, nadadaanan at uh, papasukin, guys. Uh, again, dito pa rin sa lungsod ng uh, Valencia. Alright? So, ang uh, Camp Bucad. Camp Bucad ng Valencia. Okay, Camp Bucad ng Valencia. Camp Bucad Resort. Happy Souls Heaven. Heaven, located Barangay Cambucad, Valencia. Ah, so part na ito ng Cambucad, Valencia, guys. Ang uh, area, no? Nin maganda rin. Maganda rin ang uh, area, may swimming pool. May mga bata, mga naliligo dito. Ayan, so masaya para sa mga bata, no? At saka yung uh, bundok na kaharap natin, may mga lubi dyan sa may uh, bandang unahan. At saka dito, makikita natin ang uh, isa pang uh, swimming pool. Siguro malalim ito, pambata. Mukhang pambata ito. Di, di man, di man ito maligo ra. Ani ra ta, diri ra ta ko to, dali ra man punta. Ato ra naro tay pang ma-discover pud nga area. Sir, bago pa mo ga-operate, sir?
Oo, bago lang.
Ah, uh, karon to lang.
Adi na mga siguro mga five years na siguro ni.
Oh, pero sige, lagi mi last year ani, wa may kabantay. Ura karon pag yun. <laughs> Uh, uh, ang entrance na to, sir, pila, sir?
one hundred.
One, one, one hundred.
one hundred.
So ang uh, ato ang uh, kuan din ha is ang bata se, se
Ano na ito pa Ah, tag, ang six years old below mo na ito yung tag seventy-five.
tag seventy-five, okay. So one to seventy-five year adult two hundred. So ang mga amenities na to ay swimming pool.
Swimming pool lang, wala pa tayo.
Pero unsa may source ato ang kuan diri, sir? Kanang spring gyapon na.
Spring na siya, sir.
Asa na? So panibagong resort, no? Mula noong last visit natin dito, guys. Panibagong resort ito ng ating uh, madad uh, nadi-discover ngayong araw. So yung isang swimming pool ay nandyan, no? Naka-elevate lang. Pero mukhang malalim siya, eh, no? Oo, malalim, malalim ng konti. Ayan yung uh, bundok. Ayan. Gab, taga dire ra mo, ma'am. Taga para sa tuang vlog.
Hello, shout out. Mga Hungayos family, Briones family,
Ah, sa kinsa nga vlog?
Alright.
Langay's family.
Kinsa ba?
Okay. Oh, Jim five T V.
Kinsa nga vlog?
Ah, sige, search ka.
Ah, na-late lang mi sa kuan, na-late mi sa invite mi.
Jim Jem. Ah, pero at least nakahabol jud. <laughs> San Miguel, oh, San Miguel?
San Miguel ba?
San Miguel Bacong. Thank you.
Thank you.
Amping.